Hello everyone! Ayan guys, ipapakita ko na naman uli sa inyo guys ang aking flowers. Ayan. Kasi 'di ba inayos ko na sila dahil marupok na po yung mga patungan. Ayan yung aking rose. Marami po talaga yung bulaklak yung white rose ko guys. Ayan, iba-iba naman dati to guys eh. Kaso lang nawawala na yung iba. May kulay dilaw, pink, ganun. Masilan din kasi po. Ayan. Tsaka po, may iba pang mga bulaklak din ako. Kagaya niyan, espada. Ayan, maganda yan kasi yung gilid niya may dilaw. Swerte daw po yan. Tapos yung aking money tree nandun sa gilid. May aloe vera din ako. Tapos may nigra na gabi-gabi. Bamboo. Yung parang bamboo siya na ano, mayroon din ako. Ayan. Tuwang-tuwa lang po ako guys. Yung aking red na rose, kapiranggot na lang ang mga bulaklak. Yan po guys, yung may butas-butas, dalawang klase po yan. Mayroon dito sa baba guys na talagang gitna lang po ang may butas. Hindi kagaya nito na sa gilid niya parang ginupit. Ayan, mayroon dito ako sa baba. Ayan siya guys, oh. Ah, diba? Kaso lang napingas yung ano, ayan yung isa ko. Ayan, buo yan siya guys, may butas. Kala mo ginugupit, diba? Ang ganda. Tinago ko kasi daming nanghihingi po guys. Ayan. Ang aking mga halaman.
May rubber tree din po ako. Mahal pa naman ng rubber tree. Ayan, snake plant. Maganda din po ito guys. Kahit sa tubig lang po ito ibabad ay nabubuhay siya. Ayan. Malalaki man ang ano nito guys. Kaso lang ngayon bakit maliit na yung leaves niya. Malalaki talaga guys. May malaking mga ano nito guys. Nakikita nyo na ba? Ang ganda kaya. Oh. Mga bagong ano yan guys. Kasi pinagtitriman ko po yan. Ayan. Tsaka ang aking rubber tree, dalawang klase yan. Yung isa nito ay batik-batik po yan. Tsaka yung isa ay plain lang. Hindi ko to siya araw-araw dinidiligan kasi may pagkamasilan din po ito. Ayan. Yan lang po guys. Thank you for watching guys. Bye!
Ito, meron.